Dahan-dahang bumababa yung kanyang speed, okay, quickness, eh lumalalim naman yung kanyang wisdom. Lumalalim naman yung kanyang experience.
Oo. Agree ako dyan.
Okay? Alam mo pare, ang player, di ba? Habang tumatagal ka, yung maturity, wisdom goes with the maturity.
Oo.
Habang nagmamature ka, eh bihira na lang yung player na hindi ka magmamature.
Siyempre.
Eh, may problema ka na. Kasi sa dami ng experiences mong makikita sa paglalaro, eh, alangan namang hindi mo ma-adapt, hindi mo mapunta sa sarili mo na, uy, maganda yun, okay yun. Tapos, nagiging composed ka na, unlike nung una kang pumasok, okay, alam mo na when kailan ka didiskarte ng run and gun, kailan yung delivery. Alam na kasi una kang pumasok, di ba? Pare, di ba? Pag mga una kang pumapasok, it's all about your talent and your speed and your guts, eh, di ba? Eh dito nakikita mo na. Naalala ko pare to, sa segue lang ako, ang ating kinagigiliwan na si Jojo Lastimosa. Jola, okay.
Oo naman, oo.
Pare, nung bago mag-PBA yan, dumadunk yan.
Oo, yes.
<laughs> May napanood pa ako pare, nag-miss yan, Mama's Love.
Agree, agree.
Nag-miss free throw.
Oo. Oo.
Kinuha sa ere yung bola, siya pa yung area.
Wala.
Eh, tapos biglang tinalon, dinunk. O siyempre, baon niya sa PBA yun.
Sila.
Eh, nung nagmamature, manoy-manoy na rin, di ba? Ang galing.
<laughs> Oo.
Eh, di ba? Nakikita mo ba, nakita naman dumadunk si Jolas.
Tama, agree.
Lalo na yung mga nag-grounds na mga Alaska. Hindi na rin. Pero mas nadagdagan yung package niya as a player.
Hindi na.
Kasi hindi naman lahat nasa pagdadunk eh, yung kinagigiliwan.
Oo.
Ito, yung totality ng isang player, di ba? Offense, defense, di ba?
Oo.
Yung pagbabasa. So yun na nakikita ko na ang maitutulong ni Stanley Pringle. Pero siyempre, yung 38 okay pa rin yan. Not unless talagang very lingering kung ano may mga nararamdaman niya. Kasi minsan pare merong injury na hindi naman major pero lingering eh, di ba?
Yeah. Oo.
Di ba? Parang pabalik-balik eh.
Pabalik-balik.
Pero but ano eh, yun. Medyo makaka-apekto sa kanya. Pero nevertheless, okay, nandyan siya, okay, para maging leader at siyempre matulungan niya yung mga guards na nando. Sino ba yung mga guards na nando? Si Caracut, yan, matutulungan niya.
Oo.
Si Asistio.
Nocum. Nocum.
Oo. Sino pa ba? Baka mamaya yung ibang mga dos-dos dyan, pwedeng ma-convert. Di ba? Di ba?
Correct, correct.
Di ba?
Oo.
Kahit papaano, pwede siyang makatulong dyan, okay? Hindi naman niya, hindi naman ila, hindi, wag po natin bigyan siya ng kanyang bigatin sa balikat na hindi naman yun ang nasa isip ni Coach Yeng Guiao eh.
Oo. Tama, tama.
Baka tayo, tinitingnan natin yung, oh, Pringle, ano. Tapos, eh, ba't ganun na siya ginagamit? Eh, hindi nyo alam, eh, talagang Stabilizer na pala siya. 'Di ba? Dahil sa kanyang experience, hindi lang sa paglaro, kundi sa championship experience niya na nakuha niya sa Ginebra. And I'm sure he is willing, okay, to be the kuya ng mga nandyan at makatulong, pampalalim ng bench, 'di ba? Pampalalim ng hugot, 'di ba? Kahit papano, pagdating sa backcourt, medyo hindi na tayo sisinu-sinuhin sa backcourt kasi nandito yung Pringle. And 38 years old is still ano, 38 pa rin, ano yun. Siguro kung nag-uusap tayo, mga 42, 43, 44, yan, medyo malayo na siya.
Iba na.
Pero 38, okay, kasi nasa pagpapakondisyon din naman ng ano yan eh, ng player eh, no? Nakikita mo nga yung mga ibang player ngayon, tumatagal na yung kanilang ano eh, yung kanilang age ng pagre-retire. Kasi medyo ano no, nasasabay na sila, no, nagpapakondisyon.
Oo.
Huwag ka lang tatamaan talaga ng matinding injury o meron kang yun nga, sinabi ko kanina na lingering na minor na pero nakakabwisit dahil alam niyo ho yung lingering, hindi naman major pero nakakaasar.
Oo. ACL. Ah.
Balik ng balik, but hindi gumaling-galing pero hindi naman major. Yung tinatawag na lingering injury. So yan pare, ang makikita ko hindi siya laos.
Yun.
Andyan yan, nandyan pa rin yan, magbibigay pa rin ng sigla, magbibigay pa rin ng tulong sa Rain or Shine team na pinangungunahan ng ating idol na Coach Yeng.
Oo.